Yan, main door. May piano, main door yan siya. Mamaya punta tayo dito. Mansion pala ng aming amo. I-flex ko lang muna sa inyo itong ano dito sa rooftop. Ito yung pinaka-rooftop talaga niya dito sa taas. Ito yung view dito sa rooftop yan. Tapos yan yung pangalawa, tapos baba. Yan. Ito, iikot ko lang sa inyo. Ito yung ano namin dito. Ito yung rooftop dito sa taas namin. Kaya ikot-ikot lang tayo. Yan yung view pag dito sa taas. Oh. Yan view. Yan lang natin yung mga ano natin. Oh, yan yung view dito sa rooftop. Ito yung pinaka-rooftop dito ng bahay namin. Hindi na ako pupunta. Pupunta pa ba ako sa likod? Pupunta pa nga ako sa likod na nga lang. Para makita niyo rin ito ang view dito sa taas. Pinaka-rooftop namin to. Yan. Yan view dito sa rooftop. Dito sa kabilang side ito na view. Yan. Ayan, ipapasok tayo ng loob ng bahay. Hindi na natin pasukin yung mga bawat kwarto kasi ano yung bawat kwarto na yan. Ito, papasok na tayo. Ito yung ano dito. Yung sala. Sala pag galing ka sa labas. Sala natin yan. Sala natin yung ano. Ito sala to dito. Yan, sala. Ito yung kwarto dito sa pinakataas. Hindi na natin ano yung kwarto. Yan. Kwarto pangalawa. Patayin natin yung ilaw. Ito yung sala dito sa pinakataas dito. Tapos ito. Tapos ito hagdanan. Nasa kita elevator. Punta tayo sa one. Ito yung view ng elevator namin. Yan, view ng elevator yan siya. Punta tayo sa one. Ito yung one dito. Tapos ito yung sala dito. Yan, sala yan dito. Yan. Siyempre may kusina dito. Ayan, kusina yan dito sa ano, kwarto ng isa. Pangalawang kwarto. Tapos ito yung pinaka main door. Tapos ano dito. Ito yung pinaka main door niya. Yan, main door. May piano, main door yan siya. Mamaya punta tayo doon. Yan, tapos ito. Kwarto to ng mga bata. Itong kwarto na yan. May kwarto ng tatlo yan dyan. Nakasarado yan. Hindi natin anuhin yan kasi ano yan. Ngayon. Hindi na tayo mag-elevator. Mahagdanan tayo. Dito tayo dadaan sa main door. Ito yung pinaka main door. Hagdanan tayo dito sa main door. Ito yung pinakahagdanan dito sa main door. Yan. Tapos yan yung pinaka main door. Hindi natin yan buksan. Buksan pa ba? Huwag na natin buksan yan. Tapos may mga ano dito, mga damit dito pag may bisita. Tapos ito yung piano. Yan. Ito yung main door na sala. Yan. Yan, main door yan. Ngayon punta tayo dito sa ano, sitting room ng mga lalaki. Ito yung ano ng mga lalaki dito.
Buksan mo pa ba ilaw? Yan, buksan natin para makita niyo yung kagandahan yan. Sa mga lalaki to siya na ano, sala. Yan, sa mga, yan, ito sala pa rin yan. Kasama yan dito sa gold. Ito yung ano, blue na sala. Kadugtong yan dito. Minsan dito sila nagdadasal. Sala natin yan. Ito C R dito. Ba't lagi nang tumutulo to? Ito yung ano, tapos ito yung opisina ng aming amo. Yan, may T V yan. Kanya-kanya mga T V yan siya. Tapos ito yung dining dito sa ano. Ito yung pinakamalaking dining. Yan, ay. Dining yan siya. Yan. Ito yung dining dito. Bukas yung mga ano kasi, para hindi mabuot yung mga amoy ng mga baso. Hindi mabuot yung ano, labas tayo dito sa dining. Tapos ito yung pinaka-C R dito sa baba. Yan, C R isa, C R dalawa. Yan. Tapos ito yung pinakatambayan nila minsan pag wala silang bisita. Yan, dito sila magtatambay. Yan. Yan, tambayan nila to dito. Ito yung tinatawag na violet. Nasala kasi violet lahat yan. Yan. Ito yung sa ano dito, kusina. Ang kusina, syempre may T V din yan. Tapos ito yung, ito yung tinatawag nilang ano, dirty kitchen. Ito yung pinaka ano, tapos view dito sa labas, sa ano, sa baba dito sa taas. Yan, view yan dito. Tapos yan. Ito yung ano. Tapos ito yung coffee maker dito. May kafehan dito. Tapos ayan. Inuna namin kasi ano yun. Tapos yan. Tapos microwave. Hmm. Ay, syempre may alaga kami craft dito. Oh, di ba? Alaga namin craft. Ayan. Tapos yung lutuan dito. Ayan. Syempre, may reyna din kami dito. Oh, di ba? Reyna namin yan. <laughs> Ito yung dirty kitchen. Ayan. Ito yung dirty kitchen dito. Ayan. Hmm. Tapos ngayon punta tayo sa may duyan. Ito yung view dito sa labas. May duyan. Ayan. Yan. Yan. Ano yan dito sa labas kasi ano yan. Yan, ano, yan. Ito yung view dito sa pinakalabas talaga. Yan, ito yung duyan. Yan. Inayos lang namin yan pag nandito sila. Pag wala naman sa loob naman kami palagi eh. Ito yung ano dito. Ah, ito yung sala dito. Yan. Ah, yung ano pinaka ano dito.
Labas. Ang dinadaanan namin. Yan. Yan siya dito. Yan. Tapos yun. Ano yun dun. Tapos yun yung pinaka main door talaga dito sa bahay. Pag dito kayo, yung pinaka main door niya. Ayan. O, diba? Bongga. Yan yung pinaka main door talaga dito. Ayan. Tapos ito yung mga halaman dito. Siyempre, yan. Mga tanim. Yan. Ito yung ano dito. Hindi na natin ano yun dyan. Nakita nyo man dito doon eh. Yan. Ito yung ano dito sa labas. Pinakalabas. Tapos yung gate namin dito. Ayan. Um, ito yung view dito sa labas. Hindi ko na video kanina. Tapos yan. Main, main door talaga yan. Ano talaga yung main door na yan. May ano talaga yung main door na yan eh. May mga cabinet yan oh. Hindi ko na binuksan kasi kanina eh. Yan, hindi ko siya na ano. Yan. Nakalimutan ko. Yan. Yung apple, daming bunga, ang dami ano. Ito yung ano namin dito. Yan. Siyempre may pingpongan din siya oh. Ito yung duyan. Yan. Tayo dun sa sa minus one. Ayan, dito tayo sa minus one. Pakita ko sa inyo ang swimming pool. Ito yung swimming pool dito. Ito yung ano, ano ng swimming pool. Tas kitchen dito, swimming pool. Yan. Swimming pool yan. Tapos, punta tayo dito. Jacuzzi ng swimming pool. Wala mga tubig yan kasi wala naman tao eh. Nilalagyan lang ng amo namin yan pag may tao. Ito yung swimming pool dito sa pinakaloob ng bahay. Yan. At syempre, ito yung sala dito sa swimming pool. Open natin ang lights para makita nyo. Yan. Ito yung sala dito sa swimming pool. Yan. Patay natin lights. Yan yung ano dito sa swimming pool. Yan, sala. Tapos ito yung ano, yung tawag dito, steam. Pwede ka mag-i-steam dito sa ano na to, kwarto na to. Walang ilaw. Ayan. Tapos ito, tambayan. Mga table dito. Parang ano siya, beach yung dating niya. Tapos, ito ang C R dito sa swimming pool. Ayan. Yan, C R. Yan natin, maliwanag naman. Yan yung ano niya, C R. Tapos liguanan. Lababo dito. Ah, diba? Tapos ito, steaman din to siya. Ito, steaman din siya na kwarto. Ah, may mga ano, steaman yan siya. Yan, patayin na natin ilaw dito. Yan yung ano dito. Ayan. Tayo ngayon, lalabas na tayo dito sa swimming pool. Ngayon, punta naman tayo dito sa, sa ano, gym. May gym tong loob ng bahay. Ayan, open natin yung ilaw ng gym. Yan. Ito yung gym dito sa bahay. Ayan. O, diba, ganyan kalaki ang ano namin dito. Tapos ito yung C R. Hindi ko na open yung ilaw kasi ano naman yan. Ito yung mga laruan ng pambata. Tapos may treadmill. May bilyaran pa dito. Hmm. Ito yung gym ng mga bata dito. Yan. Tapos may T V din yan dito. Hindi mawala ang T V dito.
Tapos ito, ito yung sa labas dito. Nandito yung isa yung swimming pool dito sa labas na malaking swimming pool ito ang labas. Ayan, ito yung ano dito view. Labas natin. Ito yung view namin dito sa labas. Yung mga ano, halaman. Ah, ayan. Grabe, naliki yung mga ano ha. Hindi, hindi nagbukas ng tubig. Yan, yung swimming pool dito. Yan yung pinakamalaki. Malaking swimming pool din dito sa labas na. Yan, swimming pool din yan. Wala din tubig yan kasi palagyan na ng tubig ng amo namin pag nandito yung mga apo niya. Ito na yung kwarto namin. Ito yung kwarto namin dito. Yan, kwarto namin to. Yan. Tapos may ano din yan dyan, oh. Pag may ano dyan sa labas, may naliligo. Ito yung ano dito, lagay ng mga ano. Ito yung kwarto namin dito. Ayan, kwarto. Kwarto ng sama ko. Tapos, yan. Yan muna may tuwalya. Ito kwarto ko. Yan. Yan kwarto ko yan. Tapos ito kwarto ng ano, pagdala yung katabang, katulong ng ano sa Saudi. Dito sila. Ito yung baba dito. Yan, punta tayo dun sa sala ng mga babae. Ito. Baba dito, may hagdanan, may sala din yan. Pag pagod ka kakalakad, tapos sobrang laki ng mansion, pwede ka umupo dyan. Ito yung ano dito sa labas. Yan, ngayon pasukin natin to. Ito yung ano ng mga babae kung hindi ako nagkamali. Ito. Ah, ito yung ano dito. Siyempre may kitchen din to. May kanya-kanyang ano to kasi bawat ano. Ito kitchen dito. Ayan, kitchen yan dito. Meron din yan. Lahat meron to. Tapos ito C R dito. Dalawang C R, isa. Dalawang C R. Yan, ito yung ano ng mga pambabae na sala. Yan, yung sala ng pambabae. Siyempre may T V din yan. Yan. Ito yung tinatawag na red. Pula na sala. Yan. Pula na sala to siya. Punta tayo doon sa pinakababa. May pinakababa pa pa to siya. Di pa to siya tapos. Mama, ibalik kita mamaya ha. Ito yung garden dito. Yan. Ito yung ganda ng mga bulaklak. Oh. Yan, ito yung ano, pinaka ano dito. Yan. Yan, ano yan dito, view pa yan dito sa baba. Ito, hindi pa lang yan baba, may pambaba, mas baba nito doon sa mga ano, sa garahian. Yan, yung ano dito sa pinakababa. Hindi na ako baba, hinihingal na ako. Mamaya kita, ang dami namang ano nito. Yan, baba nga tayo, titingnan natin. Ito, sa kabilang ano to, sa kabilang side na ano ko na yun dati. May nana din pala dito. May ano din to dito, kitchen. May kitchen din tong ano na to dito.
Ayan. Tapos yung, yung pinakababa dyan, ano yan, garage yan dyan. Ang dami ano. Yan, kitchen yan. Hindi natin pasukin. Pasukin pa natin. Kung ano naman susi yan, basta kitchen yan. Tapos ito C R yan dito. C R yan. Tapos ito yung view dito. Yan, yung gaganda ng mga bulaklak, oh. Hmm, bunga ng bulaklak. Yan. Mm. Yan na guys, yung kabuuan ng aming mansion ng aming busing dito. Ah, sa kaano-ano, swerte naman namin, no. Kahit dalawa lang kami, kinaya namin kasi wala naman dito sila palagi. Kahit dalawa lang kami, kinaya namin dalawa. Ah, di ba? Siyempre, malakas kami. <laughs> Charot, sabi ganun. Ah, thank you, thank you for watching. Ayan ang kabuuan ng aming, ano, napalaki, napakalaking mansion talaga to. Tapos dadalawa lang kami, di ba? Ngayon, papasok na tayo. Thank you, thank you for watching. Wait na tayo pala. Yan. Yung way pala yan, papunta dun sa, ano, ng boy namin. Yan. Gagdanan na lang tayo.